Kayo naman, nagulat lang ako. Siyempre, asawa ko pa na naman si Robert. Pero tanggap ko na na wala na kami. Past is past. At nagsimula na rin kaming maging magkaibigan ni Lyneth. Di ba, Lyneth? I stopped to acknowledge the presence of my soon-to-be ex-husband. I just want to take this opportunity para mag-sorry sa aking Apex community. Aminado ko, mula nung nandun ako, even after my time, everybody hated me. Ika nga ako na yung devil incarnate nila. Pero sabi din nila, kailangan dumaan ka muna sa katakot-takot na dilim bago mo makita yung liwanag. Sabi nga nila sa Ephesians chapter four, verses thirty-one to thirty-two, let all bitterness, wrath, anger, clamor, slander be away from you with all malice. Be kind to one another, tender-hearted, forgiving of one another as God forgave you. Uulitin ko, ako na ang bagong Moira Tanyag. And I am very, very sorry.
Nakakagulat naman talaga yung pagbabago ni Ma'am Moira, no?
Oo nga eh. Malapit na ako ma-convince.
Nakakagulat o nakakatawa? <laughs> Ako, I believe, merong expiration date yung goody two-shoes face ni Moira. Wanna bet? Oh, one month's paycheck. <laughs> Oh, I'm sure. Sure.
Laki nga ano mo. Laki na sweldo mo eh.
Ay, nako.
Oh, ah! Oh no! Tita, I'm sorry.
Ba? Sinadya mo yan, ano?
No, tita, natapilok po talaga ako. I'm sorry.
Natapilok.
I'm sorry, tita.
Excuse me.
Zoe, nakita ko yun. Sinadya mo yun, no?
Eh, nakakabwisit eh. Nagtatry na nga magbago yung mami ko, tapos pagpupustahan pa.
Ikaw naman gumaganti ka pa.
Lyneth?
Mami! Mami!